Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Good afternoon, good evening, and good morning. Malakas po ang ulan sa Pilipinas. Wow, sobrang lakas guys. Dito sa probinsya, dito pa ako sa aking farm. Malakas na malakas ang ulan. Masaya po ang mga baby. Naliligo po sila sa ulan. Ang mga baby. Ang lakas ng ulan, ang lamig-lamig. Mega, mega big shout out all people around the world to connect to Miss Palaka, to subscribe my channel, everyone. Margie, <laughs> Marjorie, Margie Vinyas, and Marjorie Gaetano, Lucita Diaries, Danilo Ayop at Bingkongan Restaurant, Tagum, Davao del Norte, Philippines. Mabuhay na mabuhay po tayong lahat at sa lahat po ng Kirina Katoray. Hello, hello, Inspilayo. Viva Mascara Dos Regan Vlog. Lucky D, Chan Vlog, Jamelo Tural, Daudski, Jemail Ferris, Daddy Ninja Traveler, Escaping Ten, Mom Shidak, Bless Life, Nini Des, all people around the world to love Daddy Ninja Traveler and Bossing Cesar, Four Corners Custom Product Mobile. Bye, bye, bye. Kung hindi pa kayo nakapollow, subscribe my YouTube channel. Huwag niyo kalimutan subscribe Miss Palaka.